Mag-M P two ka na lang, huwag ka na mag-insurance, huwag ka na mag-save. Meron naman version ng mga insurance agent, mag-insurance ka na lang, okay na yon. So, sige guys, pag-usapan natin yan. Sa viral post ko about sa digibanks, Kiddie Banks, yung mga wala maintaining balance na banks, mga banks, ganyan. May mga nag-comment doon na nagsasabi na mag-M P two ka na lang. O kaya may mga version naman, yung mga insurance agents na insurance lang yan, okay ka na. Guys, insurance agent din ako and medyo napa-atras ako nung nakita ko yung comment na yon kasi maling-mali yon. Hindi M P two ang sagot sa lahat, hindi rin insurance ang sagot sa lahat. May iba't iba silang purpose. And pag-usapan natin yan kung ano nga ba yung functions ng savings, investment, at insurance. Ganito yan guys. Yung savings, di ba, liquid yan, madaling ma-access, abot kamay mo. Diyan tayo nagbubuo ng emergency funds. Kung wari na sira yung bubong mo, papagawa mo, kailangan mo ng pampacheck up, nawalan ka ng trabaho, kailangan mo ng accessible funds. And usually, nilalagay natin yan sa savings account. At kung nasa investment yan, like M P two, nako, hindi naman basta-basta nakukuha yung pera sa M P two. So, kailangan mo ng savings account. Second, kailangan mo rin ng investment kasi alam mo na, kung savings lang, kulang. At sa mga millennials dyan, naalala nyo pa ba yung one thousand nyo? Marami na nabibili. Ngayon kasi, di ba, yung one thousand, parang barya na lang. Hindi mo namamalayan, hindi pa tapos yung araw, ubos na. So, syempre, kakainin ng inflation yung pera natin kung nagsisave lang tayo at wala tayong investment. Third, kailangan mo rin ng insurance. Para yan kasi sa mga what ifs mo. Paano kapag na-aksidente ka, nagkasakit ka, or natuluyan ka? Paano kung wala kang savings or kung may savings ka, onti pa lang, yung investment mo, kakastart mo pa lang. So para sa mga what ifs natin, yung insurance plan na kukuhanin natin. So in return, kailangan natin ng savings, investment, at insurance. Hindi pwede na isa lang. Dahil iba-iba yung functions nila, kailangan mo ng tatlo na yan.